Ayan, magandang araw po mga kapinya. Ito naman po ay IPAMALAS TV. Di bale, dito naman tayo sa ating location na taniman ng Formosa na pinya. Upang i-update ko naman tayo sa ating tanim na pinya, ano? Dahil nung nakaraan nga na huling video natin, yung naglagay tayo ng fertilizer. Di bale sa ngayon naman, tayo ay naglilinis na doon sa ating tanim na pinya dahil kalalagay lang natin ng fertilizer, ano, para hindi makain ng damo yung inilagay natin na fertilizer. Ayan, kaya ito nga, kung nakikita nyo nga, halos wala ng damo nasa likod natin. Ayan, di bali, ipasyal ko kayo guys, ano, sa ating tanim na pinya. Ayan, di bali nga ito, yung mga damong naalis natin dito, ito ay sinasampay natin dito sa gitna ng pinya, ano, para matuyo o hindi na siya magbuhay uli, ano. Ayan, kung napapansin nyo nga, ayan, napakalinis na at napakaganda ng tingnan, ano, ang ating tanim na pinya. Ayan, talagang importante guys sa pinya yung laging malinis para bungahan tayo ng malalaki at magaganda ang produkto na ibibigay sa atin, ano. At siyempre yung timing sa pag-abono. Yan, yung importante rin yun, ano guys, timing sa pag-abono. Yan, huwag natin aagad-agarin na pag-abono tayo, tatimingan natin, lalo kapag umuulan, una sa hustong gulang na, una sa tamang bilang mula nang tayo ay mag-abono o mula ng pagtanim natin, para ang kalalabasan ng ating tanim na pinya ay magaganda. Ayan. So guys, ay mula nang itinanim natin, ano, ito ay nasa 8 months na to. Mula nang itinanim natin to, yung Formosa na pinya na to, ano. Pero kung mapapansin nyo ay talagang magaganda na ang kanyang sibol at ang kanyang dahon. Magaganda rin, ano, talagang green din. Hindi siya nagdidilaw o namumula. Ayan, kaya ito, patuloy ako nag-update sa inyo upang ma-share ko sa inyo ang ating pagtatanim ng Formosa na pinya, no? Ayan, hindi natin ito ipagdadamot. Kaya ito na naman nga tayo ngayon upang i-update ko kayo sa ating tanim na pinya. Di bali, ang gagawin natin dito, tayo ay mag-apply ng tatlong fertilizer, ano? Tatlong lagay. Kaya magbibilang na naman tayo sa kung ilang buwan na naman tayo maglalagay dito. Mga siguro mga 3 months lalagay na naman tayo dito. Depende guys sa epekto ng fertilizer. Yung bago tayo mag-apply uli. Sabi ko kanina, timing-timing lang pag-aabono, ano. Ayan.
Talagang maganda na ang kanyang mga dahon at ang kanyang puno ay talagang nagsisilakihan na rin ano guys. Di bali ay kung tawagin to ay dumalaga na. Ayan. Kaya talaga dapat ang pinya guys ay laging malinis ano. Huwag natin padadamuhan para yung fertilizer na ilalagay natin ay mapunta lahat sa pinya, hindi sa damo. Kaya ito nga, kaya nga inagad-agad natin na malinisan agad to para yung fertilizer ay mapunta agad, mapunta lahat sa pinya. Dahil yung nagmamadali nga tayo mag-fertilizer nung nakaraan, dahil medyo na-delay tayo dahil sa panahon din ano, sunod yung init. At ito nga yung pag-abono natin, mga ilang araw lang ay umulan. Kaya yung fertilizer na inilagay natin, talagang natunaw na ano. Yan, wala na sa kanyang puno. Ibig sabihin yan ay may epekto na yan sa pinya. Dahil na-timingan natin yung paglalagay ng fertilizer. Ayan. Ayan ano guys, sa susunod ay update ko naman tayo ano. Update ko naman kayo sa ating kung anong gagawin naman natin dito para bungahan tayo ng malalaki at talagang nasa quality pag tayo ay mag-ani ano. Hindi yung mas marami ang buraot o maliliit. Kaya dapat talaga ay nasa tamang pag-aalaga rin ano ang pagtatanim ng pinya. Ano. Ayan, hanggang dito lang po ang ating video muna. Maraming salamat po sa inyong panonood, At kung may katanungan kayo guys ano, ayan. Pwede po tayong magtanong. At ito ay ating sasagutin naman ano, sa abot ng ating makakaya. Kung ano yung katanungan. Ayan, dahil ito nga, lahat ng ginagawa natin sa pagtatanim ng Formosa na pinya, ito po ay sa aking mga experience ay sinishare ko po ito ano sa inyo. Dahil yung mga iba natin mga kababayan na gusto magtanim din, yan, makapagbigay tayo ng konting guide ano sa pagtatanim ng pinya. Ayan. Ayan, di bali pa-share na lang guys at pakipindot ang ating notification bell para ma-update ko kayo sa ating pang mga gagawin video ano. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na po IPAMALAS TV. Bye-bye!